Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Uh, ngayon po nagkomento po ang ating dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pakinggan po natin mga katambay at uh, komentuhan po natin ang ating dating Pangulo. Ito po, set up ko lang mga katambay. Po.
Mag-independent tayo, kung kayo, ako gusto ko talaga, gusto ko na. Nagsawa na ako sa gaw. Ilang presidente na kasi, walang nangyari sa Pilipinas.
Sawa na umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nangyayari sa Pilipinas kahit pa ilang presidente na ang nanungkulan sa bansa. Dahil dito, isa sa mga ipinasusulong ng dating Pangulo ang ideya na maging independent o ihiwalay na ang Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Sa kanyang presscon kagabi sa Davao City, inilahad nito na si dating Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez ang unang nagtulak ng ideyang ito. Maaari umano itong gawin sa pamamagitan ng pangangalap ng pirma. Ngunit paglilinaw ng dating Pangulo, hindi ito maituturing na rebelyon o paghihimagsik laban sa bayan.
There's a process in that. I think before the uh, U N, where you would uh, gather signatures from all sorts in Mindanao, magpirma, verified, under oath, in the presence of so many people, design that we want to separate. Kaya kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo.
Ayon kay dating Pangulong Duterte, mayaman naman ang Mindanao pagdating sa resources dahil dito nanggagaling ang mga inaangkat na produkto patungong Luzon at Visayas. Pero aminado ito na kapag nahiwalay ang Mindanao, lilikha ito ng malaking problema.
Mindanao is rich. But of course, kung mag-separate independent to, at magpuntahan lahat ito ang Pilipino, then uh, uh, it, it, it's gonna be a big problem.
Muli ring tinuligsa ng dating presidente ang kontrobersyal na pangangalap ng pirma para sa People's Initiative na nagsusulong para amyendahan ang konstitusyon. Naniniwala si Duterte na sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at House Speaker Romualdez ang umano'y siyang nasa likod ng Charter Change Campaign. Nauna nang sinabi ni P B B M na hindi na niya alam ang estado ng People's Initiative at kung ito ba ay nananatiling opsyon para sa Chacha. Ayon sa Pangulo, kinukonsulta na niya ang
Patayin na natin mga <laughs> katambay. Uh, yun po ang tinura ng ating dating Pangulong Sir uh, Rodrigo Duterte, mga katambay.
Ah, may punto po ang dating Pangulo dun sa kanyang sinabi na dapat nang hiwalay ang Mindanao. Yun po ay sa pananaw po ng Pangulong Duterte dahil masyado nang naagrabyado ang Mindanao, lalong-lalo na sa progreso. Di po ba mga katambay? Lagi kasi inuuna ng mga leader natin, eh, puro Luzon, na, nasasama rin ng Bisaya, pero ang Mindanao, eh, iwang-iwan sa mga proyekto, malalaking proyekto ng bansa. Kaya po masyado pong napag-iiwanan talaga ang Mindanao. Pero po mga katambay, sa isang banda, tama po yung sinabi ni Pangulong Duterte. Napakahirap din po kung yung senaryo na iiwanan, ihiwalay ang Mindanao at magiging isang independent, eh baka dumating ang panahon na maglipatan doon ng mga Pilipino. Yun ang isang malaking problema na abuti ng Mindanao. Dahil lalong una-una siyempre yung trabaho, yung food, ng security, kung magiging independent, yan ang magiging problema ng Mindanao. Lalo siyempre inflation niya, lalaki dahil dadami ng dadami ang magmamigrate sa Mindanao. Di po ba mga katambay? Yan po eh naging Pangulo. Tama po ang Pangulong Duterte. Sa dami-dami ng Pangulo, eh, pati siya ay naging Pangulo. Hindi niya po nagawa na yan po ay mabuklod. Dahil yan po, nung siya'y nanunungkulan, alam po natin na hindi niya kontrolado ang Congress at ang Senado dahil independent body po sila. At ang nangyari po noon, isinusulong niya nga po yung federalismo o federal government, eh hindi po umusad sa Kongreso at Senado dahil wala po siyang masyadong kaalyado sa Kongreso. Di po ba? Hindi po lahat eh hawak niya po. Yun po eh hawak niya dahil sa mga proyekto. Pero sa mga desisyon, eh may kanya-kanyang desisyon po ang Congress nung panahon niya. Mga, may mga pailalim na iba'y galit. Ganon din ang mga senador. Hindi niya kontrolado ang mga senador. Dahil nandun po yung mga dating senador di umano na sila Drilon, di ba? Sila Trillanes at marami pang iba. Si De Lima, kahit nakakulong, eh, senador pa rin, di po ba? Kaya mahirap pong maipasa ang federalism nung panahon niya. Kaya gustong-gusto niya rin pong gawin yon, hindi niya magawa dahil maraming kumukontra na against sa plano niya. Eh, ngayon po, humihingi na po siya ng tulong sa mamamayang Pilipino dahil siyempre po, ang tao ang tatanungin dyan, tayong mga Pilipino. Pero may, may pananaw naman po si Kamanong dyan. Ang pananaw ni Kamanong, magiging, uh, magiging dalawang paksyon ang, ang Pilipinas, eh para po kay Kamanong, eh, mas maganda yung unang plano ni Pangulong Duterte, ang federal, ang federalismo. Mas babagay po sa ating bansa yon. Kasi po magkakaroon na po tayo ng makanya-kanya na lugar. Magiging federal system po tayo. Makokontrol po natin ang bawat probinsya, ang politiko. Malalaman natin ang mga politiko na tama ang ginagawa at ang politikong korap. Maihiwalay na po lahat yan. Lahat ng mga senador, magkakahiwa-hiwalay na po sa federal system po yan, mga katambay. Parang ginagawa po sa Amerika. Ang bawat state ay meron pong power na ang bawat leader doon at hindi na siya masyadong kontrolado ng presidente, mga katambay. Kaya doon po, halimbawa sa U S, federal system ang umiiral, malalaman po ng, ng tao kung sino ang matinong leader sa federalismo, mga katambay. Kung ang leader doon sa isang state ay bugok at kurap, bagsak ang kanyang state. Pero kung matino ang kanyang leader at hindi kurap, agresibo at progresibo ang kanyang state. Katulad po sa Amerika, nakikita niyo naman po, may mga state doon na talagang progresibo, katulad ng New York, di po ba? California, at marami pang iba. Uh, kasama na rin ang Florida. Kaya po, ganun po ang nakikita ni Kamanong sa Pilipinas. Yung una na sinulong ni Pangulong Duterte, yun po ang sanang mangyari, maging federal, para po maging fair sa lahat ng mga Pilipino at sa mga probinsya at magkahati-hati na rin po. Kasi pag federal system ang magiging pondo ng isang probinsya, eh mahawakan mismo ng probinsya at magbibigay na lang siya ng share sa federal. Kaya po napakaganda rin po ng federal system, mga katambay, at magagampanan po ng halimbawa ang mga Duterte, isang state. Mismo mga Duterte ang magpapaunlad sa kanilang state, sa kanilang probinsya. Kaya po malalaman natin ng mga politiko kung gaano sila kagagaling, mga katambay, pag naging federal system ang sanang mangyari sa ating bansa, mga katambay. Sa nakikita ni Kamanong, komento ni Kamanong. Kaya hindi nila mahahawakan, katulad niyan, ang bansa natin eh, kontrolado ng Pangulo lahat ang budget, ang Kongreso, ang Senado. Kaya sila po ang namimili kung ano ang lalagyan nilang probinsya na malaking proyekto. Siyempre po, number one ang Luzon. Kaya naiiwan ang Mindanao, Bisaya, at iba pang kara, kala, kalapit lugar nito. Kasama na natin sa Luzon ang ibang probinsya, di ba? Mga Bicol, bandang North, mga malalayong lugar. Naiiwan po sila sa proyekto.
Dahil lang may control ang speaker, ang Pangulo, ang House, siyempre po, kasama na ang Senate. Yan po ang nangyayari sa ating gobyerno. Limitado ang asset na kung saan napupunta. May favoritism, mga katambay. Kaya sana po, ah, ang mangyari po, Mister ah, dating Presidente Duterte, fed- federal po, loobin po, yun po ang sana mangyari sa ating bansa. Pabor po si Kamanong doon. Yan po mga katambay, ang komento ni Kamanong sa pahayag ni Pangulong Duterte. Muli po si Kamanong, nag-iiwan po. Mahalin natin ating bansa, kaya natin to. Laban lang, tiis-tiis, bye-bye.